So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ang topic natin itong uh, domino uh, handle switch. So ito ay uh, plug and play pagdating sa version two, uh, version three, version four. Pero pag sa uh, version two ng Honda Click mga boss ay magkakaroon siya ng conversion para siya mapagana dun sa version two ng Honda Click. Pero sa version three, version four ay uh, plug and play na siya. So same lang din yan ng mga wiring. Ito kasi uh, pinaglumaan to mga boss. Um, naging kadalasan kasi mga nagiging uh, issue nito mga boss o nagiging problema ng mga nag-i-install nito, uh, ilang buwan pa lang, two uh, months, three months ay hindi na gumagana ng maayos yung mga switches o mga pindutan niya. Lalong lalo na dito sa passing mga boss. So yan, pati dito sa uh, signal light. So almost lahat mga boss ng mga switches niya nagkakaroon ng problema. So ano ba yung uh, pwedeng dahilan o ano rin yung uh, pwedeng maging solusyon natin mga boss para ma-prevent natin o maiwasan natin yung mga ganong klaseng uh, senaryo dito sa paglalagay ng uh, handle switch na ganito mga boss sa ating Honda Click. So yan. <coughs> So buksan natin mga boss. So dito sa takip pa lang sa likod mga boss makikita natin. Dito makikita natin itong mga umbok na to. So yan. Yan yung pinaka drainage mga boss o yung drain system ng uh, handle switch na to. So yan, makikita nyo mga boss na uh, may mga part dyan na ganyan, may butas siya. Papunta rin dito mga boss. Ang um, pwede natin gawin dyan ay uh, lakihan natin o lakihan natin yung drain plug mga boss o drain system niya. Pwede nating barinahin dito sa kabila para talagang yung tubig mga boss ay makakadaloy siya ng maayos, pati dito sa part na to. Yan, kung mapapansin natin sa part na to halos wala siyang butas mga boss, pero dapat meron siya. So yan, compare dito sa mga uh, kasama niya. So yan, dito masyadong maliit.
Okay. Tapos, dito sa parting ito mga boss, makikita nyo na itong part na to, nakadikit na siya dito. So yan. Yan o. Pag pinasok mo siya, dikit na siya mga boss. So yan. Kapag malakas yung ulan, o tuloy-tuloy yung ulan mga boss, uh, halimbawa three days na tuloy-tuloy yung ulan, yung motor mo is nasa labas lang, nasa ulanan, ang possible mga boss ay papasukin siya. Kasi papasukin at papasukin talaga yan mga boss, yung mga uwang na yan. Papasok yan sa loob. So pag pumasok sa loob yan mga boss at hindi kinaya ng uh, drain system niya, dahil nga nakaharang din tong part na to, malakas yung agos sa loob o malakas yung uh, agos ng tubig do sa loob at hindi, hindi kagad nakadaloy, lalong lalo na kung may mga dumi yung parting na yan, yung drain system na yan, may mga dumi yan at nakaharang pa to, possible na magbara at saan mapupunta yung tubig mga boss? Diyan sa loob. Pwede niyang basain. May mga part yan na uh, may mga bakal yan, may mga spring. Yan, yung mga switches natin, yung contact. Pag once na yan ay nag-umido mga boss, dyan na siya magkakaroon ng uh, pagpalya. Yung mga spring natin hindi na bumabalik ng maayos, mahina na yung balik. Dahil nga napipigilan mga boss ng part na to, napipigilan ng part na to, at lalong lalo na kung naipunan to ng dumi. So makikita nyo naman dito mga boss, etong ano na to, switches na to, hindi ganun katagal to mga boss ha. So yan, makikita nyo na may mga dumi-dumi talaga yung part na yan. Pero yun nga, pag once na naipon yan mga boss at napunta yan dito, nagbara. At eto, yung parting to naka ano rin yan, nakaumang rin yan dyan. So yan, makikita nyo naman dyan mga boss, dikit na dikit yan. Pwedeng uh, maipon yung tubig sa loob, lalong lalo na kung tuloy-tuloy yung uh, pag-ulan. So yan, isa yan sa mga dahilan mga boss. Ang solusyon natin, lakihan natin yung part na to. So yan, lakihan natin yung part na yan. So yan yung part na yan. Tapos pwede na tayo mag-drill din dito mga boss. I-drill natin dito yung maliit lang na uh, drill, patagos dito sa kabila mga boss, para mas maganda yung daloy niya. <clears throat> So yan. Tapos uh, syempre maintenance natin mga boss na nalilinisan dapat yan. So dapat meron tayong uh, araw o buwan mga boss na dapat na-check din natin yung uh, status ng ating switch mga boss, kung okay pa ba, okay ba ba yung kanyang drain system, wala bang nangangalawang sa loob, at kung may nangangalawang, syempre kailangan malubricate natin yan. So dito mga boss, Uh, pangalawa sa nakita ko mga boss, so yan, dito sa switch na to. So pag binuksan mo yan mga boss, halimbawa nakaganyan siya. Kasi hindi naman tayo madalas na naka-high beam eh. Talagang naka-low beam lang tayo. Pag once na naka-low beam yan mga boss, makikita natin na yung tubig, so didiretso siya dyan. Saan siya mapupunta? So dito mga boss, sa part na to. Pababa yan doon, pababa. So yan, madalas din to nasisira mga boss. Buwan lang mga boss, uh, two months, three months, sira na yung part na yan. Maganit na siya, lalong lalo na yung passing. So pag nakaganito siya, naka-high, possible na yung tubig mga boss, mula dito sa taas, bababa dito. So malilesen yung tubig na napupunta dito sa ilalim mga boss. Kasi pwedeng mapun-, mapundo siya dyan eh. Kasi tingnan niyo mga boss, nako-cover niya tong part na to. Pero pag once na naka low beam tayo, salong-salo niya lahat mga boss, salong-salo niya papunta do sa loob. So yan, buksan natin to mga boss, try natin ha. Uh, tingnan natin yung uh, mga wiring, yung color coding ng mga wiring, tapos kung paano natin siya ilo-lubricate mga boss.